Ang lakas naman ng dating mo. Naka full battle gear ka. Sa malakad natin.
Eh kung pwede sana eh, hanapin natin si Willie.
Hanapin natin si Willie ngayon? Wala tayong makikita. Mabuti pa, maga-maga. Lalakad tayo. Hanapin natin si Willie. Matulog na tayo. Matulog ka na rin.
Sir, sir, sir! Sir, mabuti pa sir, magbangka na lang kayo.
Mabilis ang bangka namin, sir.
Oo.
Sir.
Oo,
O ano, magbangka na lang tayo? Yun ang pinakamabilis na daan eh, papunta sa kampo namin.
Ikaw talaga, oh. Bakit akong tatanungin mo? Ikaw nakakaalam nun.
Ayun, thank you, sir, thank you, sir. Dadalhin ko na yung bag niyo, sir.
Halika na.
Ma'am, po. Dito, ma'am.
Buddy, wala pa rin si Willie ah. Hapon na. Ano oras na ba, Buddy?
five forty-seven na, buddy. Kalahating araw na siyang nawawala.
Dapat eh, pa narito yun ah.
Masyado kayo nag-iisip. Nagpapasarap na yun. Kayo naman eh.
Gary!
Yes, sir. Sir.
Rumadyo ako sa headquarters at ang sabi, dumating nga daw dun si Willie kasama yung asawa kaninang umaga. Pero umalis din daw kaagad. Babalik na raw dito sa detachment pero hapon na, wala pa.
Teniente siguro kasi hindi nakatiis. Baka nag-check-in na rin sa bayan. Ang daming hotel sa bayan eh.
Ganun ba? O eh, kayo mas magkakasama dito ng matagal. Kayo mas magkakakilala rito. O sige, we'll just wait for further instructions. Dismiss.
Yes, sir.
Ngayon, Christian, malalaman mo na wala kayong lugar sa Mindanao. Panoorin mo ang gagawin ko! Ngayon, Christian, bakit hindi ka sumigaw? Gusto kong marinig ang boses mo.
Buddy! Buddy!
Ah.
Bakit mo naman sinisira yung ginawa natin?
Oh. Naku, buddy. Ang hirap matulog. Mainit.
Dapat sana may lakad tayo ngayon eh.
May lakad tayo.
Oo.
Eh, saan naman tayo pupunta? Ang lakas naman ng dating mo. Naka full battle gear ka. Saan malakad natin?
Eh kung pwede sana eh, hanapin natin si Willie.
Hanapin natin si Willie ngayon? Wala tayong makikita. Mabuti pa, maga-maga. Lalakad tayo. Hanapin natin si Willie. Matulog na tayo. Matulog ka na rin.
Buddy, siguraduhin mo bukas ng maga ah.
Sir Johnny, Hindi mo ba alam na labag sa batas ng ating samahan ang ginawa mo?
Wala akong nilalabag na batas. Lahat ng sundalo, lahat ng Kristiyano'y kalaban.
May prinsipyo tayong pinaglalaban. Pero ang ginawa mo sa babaeng yon, sa sundalong yon, ay hindi gawain ng isang taong may prinsipyo. Kundi gawain ng isang tulisan, isang kriminal. At tayo'y hindi tulisan, at lalong hindi mga Moro. Naintindihan mo? Tayo'y mga Muslim.
Wala akong pinagsisisihan sa ginawa ko, Commander Malik. At kapag nagkaroon ako ng pagkakataon, kahit isang daang beses, uulit-ulitin ko ang ginawa ko.
Alam mo ang parusa sa ginawa mo.
Hmm.
Kailangan pa bang bumuhos ang dugo ng isang Muslim? Na ang dahilan ay dugo ng isang Kristiyano?
Commander, Muslim din siya. Maski na anong ginawa niya, kapatid din natin siya.
Ang batas ay batas. Ang mali ay mali.
Sir! Sir!
Oh, ano yan?
Nakita namin si Willie at ang asawa niya. Patay na. Nasa bangka. Pinaanod sa ilog.
Where's Carino?
Lumakad sila, sir.
Kapatid, nauuhaw kami sa mahabang paglalakbay. Nagugutom kami.
Panauhin namin kayo. Bibigyan kayo ng pagkain. Isang pakiusap lang, huwag kayo magtatagal dito. Dahil may mga dumadaan na sundalo. Tahimik ang lugar na ito at ayaw naming madamay sa anumang mga kaguluhan ninyo.